Kumusta mahal na mga mangangalakal? Kasama mo ang Analytical Community System, GURU.Markets. Magsimula tayo sa buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung kinakailangan, maaari mong ilagay ito sa stop. Maaari mong pag-aralan ng mabuti ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng korporasyon. Ngayon ay ihahambing namin sa iyo ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya. Globalstar, Incorporated, ticker, E I A. Ginawa ang pagsusuri gamit ang kasalukuyang data simula noong Hunyo dalawampu't lima, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya Globalstar, Incorporated, nabibilang sa subkategory Communication Satellite, labing isa kumpanya ang lumahok sa pagsusuri. Susuriin namin ang mga desisyong ginawa sa dulo ng video na ito. Ang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan ay minus walo punto lima sa isa zero puntos. Ang average na marka para sa minus na subkategory ay lima punto pito puntos. Kung titignan mo ito ng malawak, sa loob ng balangkas ng U S stock market sa pangkalahatan. Tandaan na ang average na rating para sa stock market sa kabuuan ay isa punto walo puntos. Laban sa minus na rating, walo punto lima puntos para sa kumpanya Globalstar Incorporated. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng isang kumpanya Globalstar Incorporated at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na in labindalawa months ang shares Globalstar Incorporated nagpakita ng dynamics na apatnapu't anim punto walo porsyento. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na dalawang daan at labinlima punto isa porsyento. Market capitalization ng kumpanya Globalstar Incorporated nagkakahalaga ng U S dollars tatlo punto zero isa bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay tatlumpu't apat bilyong dolyar. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollar zero punto tatlo apat bilyon. At ang capitalization ng balance sheet ng subkategory ay labingwalong bilyong dolyar. Paghahambing ng mga bahagi ng merkado at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Globalstar Incorporated sa subkategory sa kaso ng pagtatasa ng capitalization ng stock market ay walo punto siyam isa isa porsyento. Ang book value ay isa punto siyam isa anim percent. Pagsusuri ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balance sheet ng subkategory, masama, minus isa puntos.
Ang mga obligasyon sa utang ng organisasyon ay umaabot sa U S dollar zero point lima tatlo tatlo bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa pag-book ng capitalization ay bumubuo ng isang daan at limampu't anim porsyento ng kapital ng kumpanya. Rating ng utang ng kumpanya, masama minus isa puntos. Ang ratio ng presyo ng merkado ng kumpanya sa mga kita nito ay zero. Average sa subcategory zero. Rating ng presyo ng stock sa ratio ng kita kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay minus U S dollars pitumpu't walo milyon. Hindi alam ang mga kita sa hinaharap para sa susunod na labindalawa buwan. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay labing isa punto siyam. Ang average para sa subkategory ay isa punto lima. Pagsusuri ng presyo ng merkado ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus isa punto. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars dalawang daan at limampu milyon. Hindi alam ang kita sa hinaharap para sa susunod na labindalawa buwan. Pagsusuri ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang marginality ay minus negatibo tatlumpu punto pito percent, na may average para sa subkategory na minus negatibo anim punto lima percent. Pagtatasa ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga tauhan sa subkategory ay isa punto lima isa porsyento, na apat na daan at siyamnapu porsyentong mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng pitong libo pitong daan at tatlumpu't walo thousand dollars, at sa subkategory ay mayroong isang libo tatlong daan at labing isa thousand dollars. Pagtatasa ng halaga ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, zero puntos. Ang dami ng tubo sa bawat empleyado ay minus dalawang daan punto tatlo libong dolyar, na may average sa subkategory na minus limampu't anim punto siyam libong dolyar. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos. Ang kita ng organisasyon sa bawat empleyado ay U S dollars anim na daan at limampu't tatlo Sa subkategory na walong daan at pitumpu't siyam thousand dollars. Pagsusuri ng dami ng benta sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos. Ang dami ng mga transaksyon para sa pagbebenta ay apat punto apat porsyento, na may average para sa subkategory na labinsyam punto isa porsyento. Teknikal na tagapagpahiwatig R E H labing-apat na nagpapakita ng antas na pitumpu't tatlo porsyento para sa kumpanya Globalstar Incorporated. Para sa subkategory, ang antas na ito ay pitumpu't pito porsyento. Ang kasalukuyang stock valuation ng kumpanya ay nasa U S dollars dalawampu't tatlo punto pito pito. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars limampu't dalawa punto apat siyam. Tingnan natin ang talahanayan ng mga order na magagamit ng lahat. Ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyon na naunang ginawa ngayong season ng sistema ng impormasyon sa pagsusuri. GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Batay sa mga resulta ng pagtatasa ng mga seguridad Globalstar Incorporated. Sangguniang sistema ng pagtatasa GURU.Markets, isang desisyon ang ginawa. Buksan ang kalakalan para sa pagbebenta sa presyong U S dollars dalawampu't tatlo punto pito walo bawat bahagi. Bukas ang deal dahil medyo mababa ang valuation ng kumpanya. Ang pagtatasa ng kumpanya ay isinagawa gamit ang modelo ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa labindalawa punto anim lima. Ang stop loss ay nakatakda sa tatlumpu't apat punto siyam isa. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong naayos ang order sa pagtatapos ng session sa Hulyo dalawampu't lima, dalawang libo at dalawampu't lima o sa huling araw ng kalakalan bago ang petsang ito. Ticker, Y A L D, magiging pangunahing buy order. Ang video ng pangunahing deal ay naipublish na sa channel na ito. Kapag isinasara ang alinman sa mga order, basic o pagbabalance. Ang isa pang order ay naayos sa huling presyo. Salamat madla sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng sistema ng tulong mula sa GURU.Markets.